Ayan mga kapilipi, nakaready na ang aming uh, sasakyan pang uh, ibaba. Yan. Yan mga kapilipi, nakaready na ang ating tricycle. So sasama ko sa aking uh, pinsan papunta ng um, Bo-Bon mga kapilipi, malapit po sa Catarman. Yan, uh, tayo ay hindi pa nakakarating sa mga lugar na yan, kaya marami tayong dadaan ng barangay mga kapilipi, at dadaan natin ng bilihan ng mga alimango yan sa Norther Samar, sa may, malapit sa may uh, Catarman mga kapilipi. Kaya nakaready na po tayo. Gagala na po muna tayo mga kapilipi ngayong umaga mga kapilipi. Ah, subaybayan po sana ninyo ang aking uh, rides. Yan, papuntang uh, Catarman. Oh.
No problem. Alis na kami papuntang Catarman.
Yes, ayo, oh, yung driver, yung driver. Oh, yan.
Yung driver nandyan.
Ah, so, alis kami, punta kami ng Catarman. Mga kapilipi, punta kami ng Catarman. Mayroon ako ngayon na, uh, meron ako ngayon taga-video.
Kay hati kami. <laughs> Ibayad ko ah.
Go, go, go! Ah, dito.
Hati kami sa pipirahin dito.
Ikutin pa, ikutin mo yung ano, video.
<laughs>
Oh, magsalita ka na.
Ay, punta kami Catarman mga kapilipi. So, so, uh, ito ang atong ma'am, ang sakay namin.
Oo, kay maganda doon kasi papunta doon sa ano, Catarman talaga airport.
Ayan. Ayan. Kahit ba ano yan, ayan. Kita mo yung ganyan, oh, ayan.
Ayan o, ayan ang dito sa Northern Samar.
Dito, oh. Ayan. Kaya, wala tayong kikitain sa'yo.
Yan, tingnan nyo ah. Kasi ang galing ng Northern Samar. Maganda ang mga view dito.
Ano? Yun lang. Copyright tayo.
Ito muna.
Yung nag-window ng sira, dapat ito ano.
Okay.
Kalsada, ito po kalsada, ito po.
Hoy, hinto muna doon sa baba. Kaya kukunin natin yung idadala kung may hahati doon.
Sige, sige. Yan, oh.
Yan.
Far, far away!
O, hinto muna dito. Huwag sa ano. Ito, ito, ito. Ito muna. Saglit lang.
Video mo sa akin.
Oh, yung, yung mga tanim dito, Na balanghoy.
Yung host. Nabay taga-video kaya. Dalion man. Ayan o. Ayan. Ayan, suka mo naman siya.
Oh, ayan, yung mga tanim dito ng balangoy.
Ayan, balangoy ka mo.
Ang gaganda.
Alin dyan. Ayan, balangoy na yun. Balangoy, yung balangoy.
Balang.
Ayan, ang, ayan ang balangoy. Ha, ha. Ayan o.
Balanghoy, kamuting kahoy yan.
Oh, okay na. Yung turingan, yung turingan. Yung turingan, yung turingan. Ayan. Ay, nagbabalik yung turingan.
Oh, ayan, yung nagtitinda ng tulingan dito. Sa Manila, wala. Nagtitinda. Ang nagtitinda dun sa palengke lang dito.
Ayun.
Inaalok.
Ayan, ayan yung pili, oh. Nabayan ng taga-video kay. Ayan, ayan. Ayan. Uh, yan, oh, mga kapilipi, oh. Lilinis sa palanas. Ayan. Ayan. May pili, oh. Maraming pili. Wow. Tanggalin natin ang sounds na lang kasi mayroon na eh. Copyright yan eh.
Ito yung basahan mo. Sige, boy.
Basta tanda mo, Alin Gina, ganyan ka. Wala nga.
Wala siguro. Hindi nakadala. Sa bahay, ang dami. Amo na ka. Ano lang ang kanyang butang. Butang. Butang ada tidak sa ano.
Okay, sa larom, sa larom.
Ayun. Parang hinog na siya, no?
Okay.
Dumaan na talaga siya.
Oh.
Okay.
Yan o, yan o, Alin Gina. Oh. Yo.
Doon na kami.
Ura! Ay, para pados kita. Hihi. Ito yung, uh, ito yung lugar namin.
Sa bundok na ano, nilag, ano.
Samar.
Ano to, nakababa na. Ayan, yung mga dito.
Paano
Nakanin.
Sabi ko, itayo mo para makontrol mo. Hindi mo ma...
Nakataas eh.
Ito, pindutin mo ito. Pag-aralan mo, mapataas lang yan, mapataas.
Okay, nagbigat.
Mapataas lang yan eh.
Okay na, okay na, okay na.
Hindi ako kikita sa iyo eh.
Kita, gagat. Dadak ko ang mata para na ko kita.
Ito yung uh, bahay ni Kuya Ate. Ano naman, ito tayo dito.
Ayan, yung bahay ng kuya namin.
Yeah. Kita-kita lahat, oh.
Yung governor ng Catanduanes, or Barangay Club.
Governor. Manay, ay, pala ni Inay.
Ate, hindi. Hindi, Manila. Ito pa, ito, ito na baga. Ito, ito na. Kaya.
Ihatag naman yan, Manay. Ganyan nga para mak mak yan, makokontrol mo yan.
Pag tumatakbo ka kasi tatakbo ka.
Oo nga, pero para makontrol mo, laging naka, ano ka. Ikaw na. Ma, aprasyada kami.
Matindi ka?
Ha?
Matindi ka?
Sige.
Paya.
Payala.
Bakit may gabi eh? Ha? Ano ito ba niya may kapunta nga paguran pa ko? Okay na tama na ini. Ganyan. Matindi kami.
Ano kami? Ano ka ng gasolina kay hindi na magmaltot.